Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para sa sopas na masarap at malinamnam. Ngayong araw, isang espesyal na macaroni sopas ang ihahain ko. Puno ng gulay, giniling, hotdog at ang nakagugulat, walang gatas. Pero ang bango at lasa, panalo. Maagang umaga, malamig ang simoy ng hangin. Napaisip ako, anong masarap na pwedeng ihain na kayang punuin ang tiyan pero hindi makasisira sa bulsa? Kaya naggisa ako ng bawang at sibuyas. Nang magsimulang kumulo ang aroma, sinunod ko ang giniling at ang mga hiniwang hotdog. Pagkatapos ay inihulog ko ang mga gulay, carrots, sayote at repolyo. Kumalat ang bango sa buong bahay, parang yakap ng nanay sa malamig na panahon. Kahit walang gatas, ang kalalabasan creamy pa rin. Basta tama ang timpla at may kasamang pagmamahal, siguradong uulit-ulitin. Kaya kung gusto mong matutunan kung paano lutuin ang sopas na ito, panoorin mo hanggang dulo. Kung gusto mo pa ng mga lutong bahay na masustansya at abot kaya, i-like mo na ang video na ito, mag-subscribe sa Ka Orly T V at i-click ang bell para updated ka sa mga bagong recipe. Mag-umpisa na po tayo magluto. Maglagay ng kaunting mantika sa kaldero. Igisa ang bawang at sibuyas. Ihulog ang giniling na baboy. Ang hiniwang hotdog. Maglagay ng isang kutsarang patis, magdagdag na lang kapag matabang. Taktakan ng kaunting paminta. Ihulog ang mga ginayat na carrots. Ang ginayat na sayote. At ang mga ginayat na repolyo.
Takpan ng kaldero at lutuin ng labinlimang minuto. Pagkatapos ay hulog ang sabaw kasama ng pinalambot na elbow macaroni. Tikman ang lasa. Matabang pa, magdagdag uli ng isang kutsarang patis. Magdagdag pa ng paminta. Lagyan ng kalahating kutsarang asukal pambalanse ng lasa. Muling tikman. Ang sarap, luto na. Luto na ang macaroni sopas, wala itong gatas. Kung may natutunan kayo sa panonood ng aking video, paki-subscribe at i-like ang aking channel at i-hit na din ang notification bell para updated kayo sa mga bago ko pang video.